Ayan mga boss, kahit hatakin pa natin yan, hilahilahin natin, hindi na yan gagalaw yan. Yan mga boss, oh. Kahit ipalo-palo pa natin, hindi na yan gagalaw yan mga boss. Kaya mga boss, kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa to, panoorin nyo po hanggang dulo. What's up mga bossing? For today's video is ituturo ko po sa inyo kung paano po pagdugtungin yung mga maiksing metal furring natin na hindi na tayo gagamit pa ng blind rivet o barena. Bali yung mga kakailanganin nga pala natin dito ng mga gamit mga bossing ito. May 1/2 na tubo nga pala ako dito mga boss, tsaka plies, martilyo. Tsaka ito po yung pagdudugtungin natin na metal furring yan. May pinutol nga pala akong 20 cm na haba. Yan po yung gagamitin natin na pampatibay dito sa pagdudugtungan natin ng metal furring. Kaya sa mga nagkikisame dyan, yung mga maiksing katulad nitong metal furring na to, huwag nyo po agad itatapon o babaliwalain mga boss kasi magamit pa natin to. Halimbawa na lang din o, kung pag nagkulang kayo ng ganito kahaba, madali lang idugtong. Papakita ko po sa inyo mga boss. Bali yung una natin gagawin mga boss, yuyupiin lang natin tong sa gitna na to, yung maiksi na to, yung pinutol kong 20 cm. Kasi ito po yung ilalagay natin dito sa likod. Dito, para magkasya siya. Kasi hindi ito kakasya mga boss pag hindi natin ito niyupi. Kaya gagamit tayo ng 1/2 na tubo. Yan po yung pangyuyupi natin mga boss. Natapos na natin mga boss na yupiin yung maiksing metal furring. Ito po yung magsisilbi niyang block para tumibay po yung metal furring natin mga boss. Ito na mga boss yung magiging itsura niya, yung natapos na natin itupi. Yan. Tsaka natin ilalagay natin dito sa ilalim mga boss. Yan. Bale mga boss, ganito nga pala yung magiging itsura niya. Pagtapos na natin inilagay yung maiksi sa ilalim. Yan. Ito po yung kakalabasan niya mga boss. Kung nakita nyo, hindi pa siya pantay. Pupukpukin muna natin to para humigpit din siya. Para tumibay. Yan. Pupukpukin natin to sa gitna yung yinupi natin kanina mga boss. Kasi kung nakita nyo mga boss, nahila pa natin. Yan. Hindi pa siya masikip. Kaya pupukpukin natin to sa gitna.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm
Ito na nga pala mga boss yung itsura niya. Yan. Bali yung ni-UP natin kanina mga boss, to ni-UP natin tong maiksi na to. Ibinalik lang natin para sumikip siya at para ma-press siya mga boss. Yan. Tsaka ako ginamitan ng plies. Ito. Itong banda sa gilid para mas matibay na talaga siya. Ito na nga pala mga boss yung itsura niya dito sa lock. Ayan. Pwede na po natin hindi na to gamitan ng blind rivets kasi matibay na po ito mga boss. Yan. Kung titingnan nyo, napakalinis po ng pagkakadugtong natin mga boss. Yan. Ayan mga boss, kahit hatakin pa natin yan, hilahilahin natin, hindi na yan gagalaw yan. Yan mga boss. Oh. Kahit ipalo-palo pa natin, hindi na yan gagalaw yan mga boss. Kanan. Pero pwede rin naman talaga mga boss na gumamit kayo ng blind rivet dito. Dito kabilaan ho mga boss, pwede nyo gamitan dyan. Yan. Huwag ho kayo mag-blind rivet dito kasi dito po lalapat yung ano, hardiflex o plywood natin. Kaya dito lang ho kayo magre-rivets. Yan mga boss. At kung nakatulong nga po pala yung video na to at kung nagustuhan nyo, baka pwede naman po makahingi ng kunting pabor. Pa-subscribe naman po at saka pahingi ng like sa munting channel ko mga boss. Salamat.